Padlas na naman tayo mga idol. Subukan natin kung mayroon. Ganito lang ang pagtali sa lukay mga idol. Oh. Ganyan lang oh. Dali lang. Yan. Tapos ilagay yung bato. Tapos higpitan. Tapos ilagay yung pain. Ilagay yung pain mga idol. Green yung ginamit ko mga idol. Oh. Kulay green. Yan. Okay. Mababa lang ito mga idol. Mga 30 kadipa lang ito. Sana mayroon. Oh, sayad na mga idol. Oh. Sayad na. Hilahin na natin dahan-dahan. Sibad na mga idol. Ay. <laughs> Lumalaban mga idol. Lumalaban. Against the light. Oh, against the light mga idol. Aray ko. Ay, malaguno mga idol. Aray ko. Tagal hawakan mga idol. Ang tagal na hawakan. Ay, yan na. Ay. <laughs> Hirap naman. <laughs> Malaguno mga idol, mga malapit ito 1 kilo. Okay. Mga idol, oh. Malaguno. Ito pangalawang bato to mga idol. Sana mayroon na naman.
Aray ko. Idol, naipit. <clears throat> Idol, sabad na. <clears throat> Uy, bansa, mga idol. Barakuda. <laughs> Pang wala ko sa makadaot sa paon, mga idol. Napuputol. Barakuda, mga idol, oh. Putol yung balahibo, mga idol. <laughs> Putol ang balahibo, isang balahibo. Grabe talaga itong barakuda, mga idol. Ito, mga idol, dalawang piraso lang nahuli ko. Dalawang piraso lang, mga idol. Isang malaguno at saka isang bat-og. Tawagin dito sa amin, mga idol. Bat-og o bansa. Ito. Ito. Okay. Salamat sa panonood, mga idol. Bye-bye, ingat kayong lahat.